Say hello, I'm the glass in you. Look at what I can do. I'm just so unplugged, make it loud. All the people go wow. Some kind of magic. It's magic. Na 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 na. Abra, abracadabra. One word, then I'm up. Feeling good, oh what a feeling. One word, then I'm up. Floating high, oh what a feeling.
Mind at Work proudly presents Wikang Malaya, Filipinong Payapa!
Alab ng pusong magiting, di maaaring itanggi.
Magandang umaga sa inyong lahat. Napakahalaga ng araw na ito dahil pinagdidiriwang natin ang ating Buwan ng Wika. At ang tema ng ating selebrasyon ngayon ay Wikang Malaya, Filipinong Payapa.
Piniring, ginapos, inalipin, sa huli siya pa rin ang nagwagi. Mula sa kanluran kung saan lulubog ang araw, huhubog ng umagang sa silangan matatanaw.
Sa araw na ito, gusto po natin i-emphasize sa mga estudyante natin na mahalagang mahalin natin ang Pilipinas. This is the nation that God has given us. This is the nation where we are birthed in. And this is the nation that we are given a divine assignment to make a difference.
Sa kahapon at kinabukasan, anumang bahagi ng kasaysayan, tatak ng
Welcome sa celebration natin ng Buwan ng Wika. Ako ay sobrang natutuwa na makita kayo ngayon sa inyong mga kasuotan na nagpapakita ng ating pagiging Filipino.
Sa bawat salita, tayutay, tula, at mga salita na ating nasasambit, tayo ay nagpapalaganap ng ating sariling kultura at kasaysayan bilang isang bansa.
Yes, good morning ulit! I am so happy to meet you guys! Hi!
Tatak ng Pilipino laging nandyan. Sa kahapon at kinabukasan, anumang bahagi ng kasaysayan, tatak ng Pinoy Pilipino ay nandyan.
So, meron nga pala akong ipapagame sa inyo. Gusto niyo ba ng mga games? Tuwing umuulan, kapiling ka.
Kinabukasan, bahagi ng kasaysayan. Tatak ng Pinoy, Pilipino ay Pinoy, Pilipino ay Pinoy, Pilipino ay nandyan.
Kaya gusto ko po kayong i-encourage na gawin natin ang lahat sa ating makakaya para tayo po ay magkaroon ng isang bansang mapayapa, merong pagmamahal, pagkakaisa, pagkakaunawaan at pagtutulungan. Maraming salamat!